At so yun mga bossing, so bali sa episode natin na to, mabilis ang tutorial video lamang to itong gagawin natin. So maigsi lang, so kaya panoodin nyo mabuti about sa ating groove, no? Kung paano tayo naglalagay ng mga spacing at spacer at kung ano yung ginagamit natin. So unang-una mga bossing, meron tayong tinatawag na spacer. Ito ay 2 mm ang laki niya, no? So pwede siyang gamitin na nakaganyan, nakatayo, nakaganon. Pwede nyo rin siyang gamitin pagdating sa cross joint, nakaganyan. Okay, pagdating sa mga kantuhan. Yan, ganyan ang gamit. So ngayon, gagawin natin, una, pukpukin muna natin si tiles. Yan. Pagkatapos, lagyan natin ng spacer. Nakatayo lang ako. Pag ganyan, nakatayo lang yung spacer ko. Yan, magkabila. So ngayon, bago tayo maglagay ng spacer, siguraduhin natin na halos pantay na siya. So para paglagay natin ng tile leveling system, eh mas mapapantay siya. So alam nyo mga bossing, marami ang hindi gumagamit nito. Kaya naman sa video na to ay pinapakita ko na gumamit kayo ng mga tile leveling system. Hindi lang isang klase ang tile leveling system. Marami ito mga boss. Pero ito, isa lamang ito sa mga tile leveling system na ginagamit ko at talaga namang napakalaking tulong ang ibinibigay nito sa akin. Alam nyo kung bakit? Kasi yung mga tiles natin mga boss, for example, bingkong. Okay, no? So lagay ko muna itong tile leveling dito sa kabilang dulo. So ang paglalagay ng tile leveling natin is malapit sa kanyang kanto. Pagkatapos, meron tayong panghigpit. Asan yun? Yan, pag nailagay nyo na siya, so pag nailagay na natin siya, pukpukin lang natin para lumapat yung spacer natin, no? Sigurado para mas secure natin na 2 mm nga yung ating spacing. Tapos, higpitan natin. Okay? So pag nahigpitan na natin, ipapantay-pantay lang natin sa kabilang dulo naman. Dito naman sa kabilang side. Ganun din. Lagyan natin. Pukpukin. Lagyan natin ng tile leveling system. Yun. Tapos higpitan. Okay. So ngayon, eto na. Etong gitna, ayan, mapapansin nyo mga bossing, may sabit, ayan oh, nasabit siya oh. Oh, nasabit. Yan na, oh, sumasabit siya. Pero ito magkabilang dulo, pantay na. Oh, pantay na yan oh. Wala sumasabit dito. Wala na sumasabit dyan, pantay na.
Yan. So ngayon, pag nilagyan natin to ng tile leveling sa gitna, eh ito na yung mangyayari dyan. Kaya yung sinasabi ko sa inyo mga boss, kung bingkong yung tiles nyo, eh gumamit kayo ng mga tile leveling system. Kasi pag hindi kayo gumamit ng mga tile leveling system, ang mangyayari, hahayaan nyo na lang na talagang bingkong yung tiles ninyo. Hindi nyo na yan maaayos, di ba? So ngayon, pero pag meron tayong tile leveling system na ganyan, to higpitan ko. So tingnan nyo yung magic na mangyayari. Wala nang sabit. Oh, di ba? Wala nang sabit. Ganyan yung ating tile leveling. Yung kagandahan ng tile leveling natin, tanyo, wala nang sabit mga boss yan. Nilagyan natin sa gitna nung tile leveling. O, di ba? Hindi na siya sumasabit. O, wala na siyang sabit. Wala na siyang resalte. O, yan ang sinasabi ko sa inyo mga boss. Kapag alam nyo yung parte ng tiles na medyo bingkong, eh lagyan nyo ng tile leveling system. Halimbawa, malapad yung tiles na gagamitin nyo. Kasi ito, 60 by 60. So, ang ginagawa, pag 60 by 60, magkabilang dulo, tsaka sa gitna, para sigurado na mababawasan natin yung resulte. Hindi naman 100% na makukuha natin perfectly kasi wala naman perpektong trabaho. So, ibig sabihin, hindi man natin ma-reach yung tinatawag na perfect, eh maayos. Nandun tayo sa maayos na trabaho. So, yan yung ating ipinapayo sa inyo. Kaya naman, lagi kong sinasabi na gumamit kayo ng tile leveling system. Yung iba kasi, mga boss, ang sabi kasi nila, pag gumamit daw ng tile leveling system, eh, pag pinihit daw nila, aangat daw yung tiles. Ganito mga boss yan. Pag gumamit kayo ng tile leveling system, pag alam nyo umangat yung tiles, gagawin nyo, papasadahan nyo ng konting pokpok para bumalik ulit yung tiles. So, yun na. Yun yung solusyon dun sa inyong reklamo. Sa inyong ano, bibigyan nyo palagi ng solusyon. Ngayon naman, ang sabi nung iba, pag daw gumamit ng tile leveling system, eh hindi daw matanggal, natutuklap yung tiles. Alam nyo kasi mga boss, hindi yan matutuklap, hindi matutuklap yung tiles kung gagamit kayo ng spacer. Hindi naman kasi tayo pwedeng gumamit ng directly spacer lang, na tile leveling system lang. Gumamit kayo ng spacer. Nang sa ganun, medyo lumaki yung space kasi yung needle nito maliit lang, almost 1 mm lang. So talagang pag nilagay natin yan, wala tayong ginamit na spacer, saktong-sakto yung groove niya dun sa needle, eh talagang minsan hindi nyo mahugot kasi nga sikip na siya. Pero pag gumamit kayo ng spacer na ganito, so magkakaroon siya ng enough space para mahugot natin yung ating tile leveling system. Okay, so kita nyo mga boss, di ba? Ang laki ng pakinabang niyan. O, kitang-kita nyo naman. Wala nang kasabit-sabit, oh. Ang ganda ngayon ng trabaho natin, di ba? Nandun tayo sa makakakuha tayo ng quality. Tsaka, isa pang importante mga boss, pag-checking ng resulte ng tiles. Laging sa cross joint yan dito. Cross joint yung tagpuan ng apat na tiles. Diyan palagi ang laging chinecheck na resulte. At so yun mga boss, kung gusto nyo bumili ng mga ganitong tile leveling system, so i-search nyo lamang kung meron kayong Lazada, meron kayong Shopee, hanapin nyo lang yung tile leveling system. May mabibili kayo niya na 50 pieces every pack, may 100 pieces, may 150 pieces, and then napakamura lang mga boss niyan. And then yung mga ganito namang spacer, hanapin nyo lang yan 2 mm tile spacer. Pag bumili kayo ng tiles, pwede kayong makakuha nito ng free or kaya pwedeng bumili na lang kayo. Yan, hanapin nyo lang yung 2 mm tile spacer.